All systems go na ang traslasyon ng itim na Poong Nazareno sa darating na Martes. Nagpagpasyahang ipatupad ang health protocol tulad ng pagsusuot ng face mask. At ngayong taon, masisilayan ang Poong Itim na Nazareno sa loob ng salamin sa kanyang bagong andas. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Hindi na pwedeng sumampa sa andas. Sa muling pagdaraos ng traslasyon matapos matigil ng 3 taon dahil sa naging epekto ng COVID-19 pandemic, paliwanag ni Manila Mayor Honey Lacuna, ibinabalik lang ang dati ng kinagisnan.
Ang pagbabago po ng andas ay matagal na po namin napag-usapan. Actually, ito po ay hindi talaga pagbabago, kundi pagbabalik lang ng dati na pong nakaugalian na pagdiriwang ng prosesyon ng Poong Nazareno, na kung saan maayos po natin itong naisasagawa.
Ito'y para makita pa rin ang imahe ng itim na Nazareno at hindi matakpan ng mga umaakyat sa andas. Bukod dito, ang imahe ay papasok na rin sa loob ng makapal na salamin at tanging nakalabas lang na bahagi nito ay ang dulo ng krus na pasan ng poon.
Tinatawag ho ito na tempered glass, kagaya ho ng ginagamit sa mga sasakyan, na kapag ka nabasag ho ay hindi ho ito yung malalaking bahagi, kung hindi para ho mga butil ng mais. Hindi rin ho ito naghihiwa-hiwalay kahit ho nabasag na. Buo po ang salamin kung talaga ho ito ay may sasadya na bumato o kaya ho may humataw ng bakal.
Anya kung sakaling mabasag ang glass case, hindi ito maghiwalay-walay pero hindi ito bulletproof. May ilaw ang andas upang manatiling maliwanag sa gabi, may sound system din at CCTV para sa seguridad. Kasama naman sa pakiusap ni Mayor Lacuna na ipatutupad ang pagsusuot ng face mask sa loob ng simbahan at maging sa paligid nito. May pamimigay rin na face mask sa tinalagang mga entrance at hanggat maaari ipatutupad ang minimum public health standard.
Kung pwede hong mas lumiit yung distansya para mas may ma-accommodate po tayo sa loob ng simbahan.
We will allow as long as we can accommodate and observe minimum consideration ho ng ating health protocol.
Ipatutupad ang single entry at multiple exit sa Quiapo Church. Nasa 33 misa ang isasagawa simula alas 3 ng hapon ng January 8 hanggang alas 11 ng gabi sa January 9. May nakakalat ding LED walls at mga replika ng poon para sa mga hindi makakapasok sa simbahan.
Mula dito sa Carriedo hanggang sa may Paterno, na yun din ay magsisilbing communion stations. So, kaya hindi na kailangan pumasok pa sa simbahan o lumapit pa dahil meron po tayong mga volunteers mula sa iba't ibang mga parokya din ng mga lay ministers para magbigay.
Nasa 12 mga pulis ang ikakalat upang mapanatili ang seguridad. No fly zone at no sail zone din sa mga lugar na pagdadausan ng aktibidad.
So far, wala naman pong namomonitor kaming threat, but we are not keeping our guards down.
We'll keep on monitoring.
Habang hindi pa tukoy ang magiging lawak ng posibleng sakop ng signal jamming. Sa bahagi ng lokal na pamahalaan ng Maynila, magpapatupad ang Manila LGU ng liquor ban, firecracker ban at gun ban sa lugar. Kapareho ang rutang dadaanan sa huling traslasyon noong January 2020 at inaasahang nasa 2 milyong deboto ang makikiisa rito. Sa Sabado naman ng gabi, magsisimula ang pahalik sa Quirino Grandstand matapos ang misa para sa mga volunteer. May mga nakatalagang entry at exit point para sa maayos na daloy ng mga tao. Paglilinaw ng Manila LGU, hindi paggali kundi pagpunas ng mga dalang panyo ang pinapayagan. Magsisimula naman ang pagpapatupad ng road closures at rerouting kaugnay ng traslasyon alas 9 ng gabi sa Lunes. Rod Lagusad para sa Bayan.